Lang tong saving, hindi pipindutin mo ulit. Continue, yes. At saka yung pera mo dito. Yan, naka-withdraw na tayo ng at
Good evening guys. Balik kung makikita mo yung balance ko ay three thousand one hundred thirty-six point nine one.
Ang gagawin ko guys ay magwi-withdraw ako ng three hundred M O P dito sa may H C B C, uh, Macau kung magkano ang kaltas. Dito na ako magwi-withdraw ng aking account na H C B C gamit yung, uh, B D O kabayan ko. Ang i-withdraw ko dito guys ay three hundred M O P. So nakita mo naman yung balance ko kanina na three hundred, uh, plus three K pesos. So i-double check ko mamaya yung, uh, aking account, yung video online ko kung magkano kaltas pag nag-withdraw tayo sa H C B C. Then start na tayo. Pag nag-withdraw ka guys, uh, meron kang, uh, pwedeng, uh, yung Mastercard dito. Yan, mapapansin mo yung Mastercard key dito. Yan, may Mastercard doon. So pwede tayo maka-withdraw dito. So start na tayo mag-withdraw ng ating, uh, H C B C gamit yung B D O natin. So start na tayo. Pasok yung A T M. So ga-, kabayan, B D O ang kabayan ang gamit ko ngayon. B D O Kabayan Saving Account. Yung PIN ko. Enter. Then cash withdrawal balance inquiry. So cash withdraw. Then, uh, pindutin mo lang tong saving. Hindi yung current. Saving lang pipindutin mo dito. Then, uh, meron kang dalawang option dito. H K D at saka M O P. M O P. Then one hundred, meron siyang one hundred notes. So three hundred. Yan, three hundred ang i-withdraw ko. Then enter na. The information is being verified. Please wait. Then your transaction will be processed through international A T M. Any charge may be applied. Do you wish to continue? Yes. Then, na-continue na natin. So, meron siyang transaction fee guys. So, malalaman natin ngayon kung magkano ang kaltas sa ating, uh, B D O online banking. Take card. Kunin natin pera. At saka yung pera mo dito. Yan. Naka-withdraw na tayo ng, uh, three hundred Hong Kong. three hundred M O P. I'm very sorry kasi nandito ako ngayon sa Macau at, uh, Hong Kong ang withdraw ko. So, ngayon, i-double check ko yung B D O online banking ko kung magkano ang kaltas guys. So, dito ako upo kasi mas maganda dito. I-double check ko yung online banking ko. Ngayon, ito yung na-withdraw ko sa... Makikita mo na yung na-withdraw ko. three hundred. Yan. Yan. At saka yung ano ko, uh, B D O Kabayan ang gamit kong A T M.
Ngayon guys, pupunta na ako sa aking online banking at i-double check ko kung magkano kaltas. Uh, itatype mo lang yung B D O online, expire na, login, then zero five, then uh, makikita mo na yung balance mo ngayon dito. Kung magkano na natira yung pera ko ay nasa six hundred eighty-one uh, pesos. Nasa six hundred eighty-one pesos. So, magko-compare ako ng exchange rate, then pupunta ako sa B D O online banking, ah, sa B D O, kung magkano ang exchange rate ng B D O ngayon. Ganun lang kasimple guys. At uh, maraming salamat. Sana mayroon ng kayong natutunan pag nagwi-withdraw kayo ng inyong uh, B D O online banking. Thank you.